Tanong galing kay Sir Acer, so pwede ka daw bang mamasyal sa Italy or Paris kapag uh, nandito ka sa Czech Republic? So kung ikaw po ay may hawak na uh, parang temporary uh, working visa dito sa Czech Republic, or siguro mas kilala natin siya kapag nandiyan siya sa Pilipinas, mas kilala natin siya sa tawag na Schengen visa. Ikaw po ay makakapunta sa iba't ibang part ng Europe. Uh, twenty-six countries yung pwede mo mapuntahan na visa-free. Hindi mo na kailangan na magpa-visa, something like that. So, as long as meron kang pera, makakapunta ka po. Gusto mo magpunta ng Switzerland, pwede ka rin pumunta ng Switzerland. Although ang Switzerland, I think hindi yata siya kasama sa, uh, sa E U something. Hindi ko sure kung kasama siya. Pero pwede mo pa rin siyang mapuntahan. Yun. Basta nandito ka sa Czech Republic kasi legal naman yung papel mo. Hindi ka lang po makakapunta sa ibang iba't ibang part ng Europe kung sakali na nanggaling ka ng Czech Republic tapos naisipan mo na mag, uh, tumalon or tumakas or nag-T N T, nagpa-undocumented. For example, nagtrabaho ka sa Italy, tapos nagstay ka doon. So, hanggat wala kang papel muna doon sa Italy, hanggat inaayos yung papel mo doon, so hindi ka muna makakapunta sa ibang part ng Europe. But, if sakali na maayos na yung papel mo doon, kung sakali na nagpa-undocumented ka, so yun, goods to go na ulit na makapagpasyal ka sa iba't ibang part ng Europe. Pero kapag nandito ka naman sa Czech Republic, sabi ko nga sa inyo, dahil legal yung pagpasok nyo dito sa Czech Republic, so legal din po na makakapunta kayo sa mga Germany, sa, sa, sa Switzerland, sa Italy, sa France, ano pa ba? Um, yun, leg-, basta legal kayo makakapunta doon. Sabi ko nga sa inyo, twenty-six countries yung pwede nyong mapuntahan. So, kung sa U K naman, meron din kasi nagtanong sa akin kung pwede makapunta ng U K. Pwe-, pwede po na makapunta ng U K. Yun nga lang kasi meron kang visa. So, hindi na po siya, hindi siya under ng, um, uh, European countries. Ang, ang U K, London. So, may nagtanong kasi niyan sa akin. So, kailangan nyo po magpa-visa kapag gusto nyo pumunta po doon. Anyway, thank you so much and have a nice day. Yun lang.